Yo, good day sa inyo boss. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. So bali ngayon, naglalakad lang ako dito sa area namin dyan. Sa may gilid ng dagat mga boss, naglalakad lang tayo. Tapos meron nakaakit ng pansin natin mga boss na isang pugad to.
Grabe ba?
Ewan ko kung anong klaseng pugad to, pero yung paniniwala ko siguro ano to mga boss, yung zebra dove na ibon. So bali yun yung pugad niya mga boss. Ayan, medyo nasisilagan siya ng araw mga boss. Nandyan yung pugad. So bali, subukan natin tingnan sa taas kung ano yung sitwasyon ng pugad o itlog ba o inakay. So tara, puntahan natin. Medyo madamo yung pagdadaanan natin mga boss, pero hahanapan natin yun ng paraan para makadaan tayo ng maayos na hindi tayo nahihirapan. So tara, let's go! Dahan-dahan tayo dito mga boss. Mga boss, baka kasi may ahas. Hindi pa naman tayo nakapagsalawal.
Grabe ba?
Nakaboxer shirt, nakaboxer lang tayo. Paano ba to aakitin? Tatalas na ano. Yan yung pugad mga boss. Kaso nga lang, sobrang hirap akyatin. Sobrang hirap masilip kung ano yung sitwasyon ng pugad dun sa taas. So, tara, hanapan natin ang paraan mga boss. Sobrang hirap talaga. Ayan na. Ayan. Hirap ng daanan natin. Siguro dito na lang tayo dadaan mga boss. Mas dumubuli pa yung hirap mga boss kasi tayo lang yung naghahawak ng cellphone. Tapos wala pa tayong yung pang-clip ng phone para hindi tayo mahirapan humawak. So tara, kahit mahirap, gagawa natin ito ng paraan. Makita lang natin yung pugad. Tara. Diyan.
Punta tayo sa taas mga boss. Bale, naaaninag ko na dito kasi sobrang hirap puntahan dun sa malapit dun talaga sa mismong puno na pinagpugado nila. Sobrang hirap dun pumunta mga boss, lalong lalo na kung wala tayong dalang panungkit para makita natin yung laman. So bale, kukuha na lang natin ito ng distansya mga boss. Sa tingin ko fresh na fresh pa yung itlog. Hindi pa siya, parang bago pa lang siyang initlog ng mga magulang kasi ang bilis nilang umalis. Malalaman naman natin talaga mga boss kung malapit na mapisa kasi minsan hindi talaga umalis yung magulang kahit alam nila na malapit na sa kanila yung tao. So patitingin ko lang sa inyo mga boss. Sana makita na ang camera. So yun, bale mga boss, nasa distansya kasi tayo kaya zoom in ko na lang para makita talaga natin. Pero medyo aninag naman siya pero medyo blurred lang. Siguro sa susunod na week i-update ko kayo dito sa pugad na to para magkaroon tayo ng zebra na para ma-breed natin sa mga paglaki nila mga boss. Tara, hanggang dito lang tayo mga boss. So thank you sa panonood.